Hanggang diyan ka na lang. Kilala ka na namin. Naloko mo kami, Daniel. Akala ko kung sinong malaking kalaban ang hinahanap namin. Ikaw lang pala, pipitsuging kriminal.
Maliit nga akong kalaban. Pero matagal din ako naging tinik sa lalamunan nyo.
Ikaw na ang pumasok sa bitag ko. Ikaw pa matapang.
Bitag mo! O bitag ko?
Eh di tignan natin. Ano pa hinihintay mo? Bakit di ka pa lumapit dito? Ano ginagawa niyo rito? Di ba sabi ko habulin niyo?
Eh, boss, pag humabol kami, mawawalan kayo ng alalay.
Mahirap ang wala kami rito.
Boss, mabuti pa, bumalik muna tayo sa hotel.
Nakatakas pa yata. Tayo na!
Oh, Pipito, bakit? Ba't ka umiiyak? Ha?
Andiyan.
Oh, Henry, nagkagalit ba kayo? Eh, anong problema?
Si Chang.
Bakit? Umalis ba? Ling? Ling, ano nangyari sa'yo? Ling?
Ling, nahawa ko kay Chiki.
Mm. Nahawa ka?
Ang dami ko na rin butlig-butlig. Huwag mo akong titingnan ng pangit-pangit ko.
Hindi, maganda ka pa rin. Saka huwag kang mag-alala. Ilang araw lang naman, tanggal na yan eh. Saka, Ling, pasensya ka na. Pati ikaw, nahawa kay Chiki.
Paano wala naman kasing magbabantay sa kanya? Nakakaawa naman si Chiki.
Yung regalo mo, ibigay mo na.
Ah, nag-shopping nga pala ako.
Huh?
Eto. Chiki, para sa'yo yan. Sukat mo. Maganda yan. Oh, Pipito, para sa'yo yan.
Yung akin, Chong!
Ito naman.
Yan!
Henry, sa'yo yan, ha?
Okay to ah.
Ikoy, that's for you,
Okay, oh.
Meron din ako,
ha?
Ganda ng
salamat, ne.
Okay?
kulay na to, oh.
Naku! Ling! Sorry, ha. Nakalimutan kong...
Hindi bale na kahit wala ako. Mas kailangan naman ng mga bata yung pasalubong eh. Tsaka, mas kailangan naman ni Pico yan eh.
Ling, sorry, ha. Pasensya ka na rito sa mga nakayanan ko. O ito, para sa'yo. Mga damit. Akala mo nakalimutan kita, no?
Ay! Talaga? <laughs>
Ako pumili niyan.
Uy!
Sinukat ko pa nga, eh.
<laughs> Ikaw talaga puro kakalokohan. Ba't mo ba ako niloloko ng ganun? Talaga magagalit ako sa'yo kung wala akong pasalubong.
Pwede ba naman kita makalimutan? Eh, love na love kita.
Wow, sweet!
<laughs>
Salamat, Elmo, ha? Love na love din kita eh. Ay, mga bagong damit. Ang gaganda! Hmm?
Eh, pangako ako sa'yo. Pagaling na pagaling mo, mag-out of town tayong lahat.
Totoo?
Oh, promise!
Uy!
Oo, marami na tayong pera ngayon.
Wow!
Oo!
Ayos na ho. Okay ah. Salamat ho.
Pare Koy!
Teka, teka, teka! Aray! Ano ba? Ano ba? Takbo! Tigil! Tigil! Akin yan. Sige, lakad.